Uy, Marumi.
Bakit?
Ba't ikaw yung bantay dito sa tindahan ni Mang Kanor?
Ah, si Kanor?
Oo.
Wala. Nasa bahay nila, may sakit.
Bahay. Ah, saan ang bahay nila?
Ni Kanor?
Oo.
Pagturo, 300.
300?
Pag-drawing sa mapa, 500.
Papuntang mahal naman.
Oo, tapos pag sinamahan pa kita, 1,000.
1,000, ano lumalaki?
Oh, syempre. Wala nang libre sa panahon ngayon, Bonalds. Dapat may bayad.
Sige, turo mo.
O, bayad ka muna.
Is, wala akong cash ngayon eh.
May banking apps ka?
Oo, meron. E-wallet.
Ano to? Scan mo yung QR code.
Eh.
Bayad mo na.
Oh, yan. Yan na.
Okay na.
Oh, turo mo na sa akin kung nasaan bahay ni Kanor.
Turo ko?
Oo.
Wait lang, check ko lang. Ito na. Asan bahay ni Kanor?
Oo.
Yan oh, sa tabi.
Ang lapit na, grabe ka, Romy.
Salamat, ha.